Anak sa una. Kung may anak ka sa una, dapat mo ba itong itago? Or dapat mo ba itong isikreto? Yan yung pag-uusapan natin tungkol sa anak sa una. Pero syempre, bago yan, kung hindi ka pa subscribe sa channel ni Mama Cherry, huwag kalimutan i-click ang notification bell all sa baba para updated ka sa lahat ng videos ni Mama Cherry. Subscribe na! Anak sa una. Kasi yung iba may anak sa una pero nahihiya silang sabihin o nahihiya silang ipaalam na meron silang anak. Tama po ba yung ginagawa ng isang magulang na itago ang kanilang anak? Tama po ba na bilang isang nanay, ikinahiya mo ang iyong anak? Diba? Bilang isang anak, masakit na itago ka sa iyong mga magulang o itago ka ng iyong nanay o ng iyong tatay. Diba? Bilang isang anak, hindi naman kasalanan ng anak mo na siya ay lumabas dito sa mundo. Kagustuhan mo na magkaroon ka ng anak o kung halimbawa nagkataon lang na nabuntis ka o nakabuntis ka. Pero huwag naman natin itago ang ating anak. Dahil kawawa naman siya kung itago natin. Diba? Karapatan ng anak mo na mabuhay ng normal. Karapatan ng isang anak na mabuhay o ma- mapakilala siya sa mga tao na siya ay iyong anak. Kasi kung ikinahiya mo ang iyong anak, meron itong malaking epekto sa kanya. May malaki itong problema paglaki niya. Kaya habang hindi pa siya ma, habang maliit pa ang iyong anak, dapat po ay huwag nating ikahiya. Dapat ay huwag po nating itago. Sabihin po natin yung totoo na meron po tayong anak sa una. Di ba? Hindi naman po gusto ng, wala naman po may gusto na mangyari. Kasi minsan, utos yan ng panahon o yung tinatawag nating kapalaran. Di ba? Bilang isang magulang, wala namang may gusto na mangyari yung ganun. Kaya lang kung nangyari na, huwag nating itago. Dapat po maging proud pa tayo kasi bata ka pa, nagkaanak ka na. Pero dapat kung mag-asawa ka man, dapat sa umpisa pa lang ipakilala mo na, ipaalam mo na sa iyong magiging asawa na meron kang anak sa una.
Habang hindi pa kayo kasal, habang hindi pa kayo nagsama, dapat ipaalam mo na meron kang anak sa una. Kasi wala namang sikretong nakatago. Kung halimbawa sa ngayon, sinisikreto mo, hindi mo sinasabi, pero darating ang panahon na malaman ito ng iyong magiging partner sa buhay. Diba? Bilang isang magulang, karapatan ng anak natin na malaman ng buong sambayanan na mayroon siyang nagmamahal na magulang. Kasi hindi naman kasalanan ng anak mo na lumabas siya sa mundong ito na walang tamang matawag na mga magulang. Kasi, kasi nga, di ba, anak siya sa una. Or anak, may tawag diyan ay anak sa labas. Di ba, masakit pakinggan bilang isang anak. Masakit sa kanya pag tinawag siyang anak sa labas. Kaya bilang isang magulang, kayo po mismo ang magpakilala na anak mo siya sa una. Lalo na pag nag-asawa ka na, dapat ipaalam mo. Dahil wala talagang sekretong ma- matatago habang buhay. Hindi mo dapat isikreto. Hindi mo dapat itago. Habang maaga pa, ipaalam mo. Huwag mong is- huwag mong ikahiya kasi hindi naman ikaw lang ang nagkaroon ng anak sa una. Di ba? Bilang isang magulang. Kasi karapatan ng anak mo na ipaalam sa buong mundo. Alam niyo po, kaya ko ito naisip ngayon na mag-video ng anak sa una kasi hindi naman isa o dalawa ang nangyayari sa ganito. Marami, lalo na sa panahon ngayon. So habang maaga pa, huwag po nating itago ang ating anak. Maawa po tayo sa ating anak. Karapatan po ng anak natin na mabuhay ng normal kahit na kulang siya sa magulang. Ang importante, kahit na kulang siya sa magulang pero puno po siya ng pagmamahal ng isang nanay or ng isang tatay. Diba? Masarap po sa isang anak na iparamdam natin sa kanya ang pagmamahal. Hindi po dapat natin iparamdam na kulang siya. Dapat buo pa rin po ang mararamdaman ng inyong anak. Bilang isang magulang or bilang isang anak, pag nararamdaman niya na kahit wala siyang kumpletong magulang, wala siyang kumpletong pamilya, pero puno naman siya ng pagmamahal at mararamdaman ng anak niyo na walang nagkulang sa kanya. Mapapansin niyo po o makikita niyo na ang inyong anak ay masiyahin hanggang paglaki. Baka siya pa yung magdala sa inyo ng magandang kinabukasan. Diba? So bilang isang mga magulang dyan na mayroong anak sa una, Habang bago pa lang, dapat po wag nating isikreto. Dapat po ipaalam natin sa lahat na meron po tayong anak sa una. Lalo na kung meron kang bagong karelasyon, ipakilala mo kaagad yung anak mo para walang pagsisisi sa bandang huli. Diba? Si Mama Cherry talaga, mahilig talaga ako magyaw-yaw, mahilig talaga po akong um, ganito yung mga tungkol sa anak. Kasi pagdating sa anak po talaga, pag si Mama Cherry ay updated pagdating sa anak bilang isang Mama Cherry. Sa panahon kasi ngayon talaga, marami ako nakikita dyan na kumpleto nga sa mga magulang, may nanay, may tatay, pero kulang sila sa pag-aruga. Lalo na siguro kung kulang sila sa magulang. So, wag, dapat wag nating iparamdam sa kanya na merong kakulangan sa kanya. Iparamdam natin ang ating pagmamahal. Kasi tayo, tayong mga magulang, minsan tayo ang tinitignan ng ating anak. Minsan tayo ang ginagawang idolo. Pag, na, pag nakita o naramdaman ng ating anak na walang kulang sa kanya, hanggang paglaki niya, proud na proud po yan na kayo ang naging magulang niya dahil hindi niya naramdaman yung kakulangan sa buhay niya. Dahil pinuno niyo po siya ng pagmamahal. Diba? Bilang isang magulang, wala namang may kasalanan. Wala namang may gusto. Pero minsan, nangyayari yung hindi natin inaasahan. Ang importante na mabuhay tayo ng, kung nagkamali man, mabuhay tayo ng marangal. At huwag nating ikahiya. Malay mo, paglaki ng anak mo, yun po yung magdadala sa'yo sa kaginhawaan sa buhay o yung, di ba? Kasi lalo na pag ang anak natin, pinuno natin ng pagmamahal, paglaki niyan, makikita niyo po kung ano ang mararamdaman natin na bilang isang magulang. Kahit maliit pa, okay lang. At isipin niyo, hindi lang naman kayo ang nag, may ganong sitwasyon. Marami. Marami kayo. Siguro na taon lang na isa ka doon sa marami. Diba? Kaya si Mama Cherry, naisip ko talaga mag-video ngayon tungkol sa anak sa una. Kasi mayroon lang po talaga akong binabasihan na meron siyang anak sa una at nag-abroad siya, pero hindi niya pinapabayaan ang kanyang anak. Pinapaalagaan niya ito sa kanyang magulang. Ngayon, may edad na siya. Pero ang kanyang anak ay lumaking matino, lumaking mabait at lumaking responsible na bata. Dahil napalaki siya ng kanyang magulang ng tama. Napalaki siya na hindi niya nararamdaman na kulang siya sa magulang, na isa lang, nag-iisa lang ang kanyang magulang.
Yung kanyang magulang may edad na ngayon at ang kanyang anak ay isang professional na na tao. Pero hindi niya pinagsisihan ang nangyari sa buhay niya dahil pinaramdam niya sa kanyang anak na mahal niya ito, na walang nagkulang sa kanya, napalaki niya ng tama ang kanyang anak. Kaya ngayon kahit na may edad na siya, nararamdaman niya ang pagmamahal ng kanyang anak. Parang ibinalik sa kanya or isinukli ng kanyang anak na kahit mag-isa siya, na single parent siya, pero nararamdaman ng anak niya na buo siya, walang nagbago, walang kulang sa kanya. Kaya ngayon, nakita niya na talagang hindi siya nagkamali sa kanyang desisyon dahil hindi niya itinago or hindi niya sinikreto na meron siyang anak. Kaya doon sa mga kabataan or doon sa mga single parent na ngayon ay mayroong anak, huwag niyo pong itago, huwag niyo pong isikreto na meron kayong anak sa una. Alagaan niyo po at palakihin ng maayos. Kung halimbawa balak niyo mag-asawa uli dahil nagkaroon kayo o, o na-in love kayo uli, ipakilala niyo po or ipaalam niyo po sa inyong bagong minahal na meron kang anak sa una. Dahil pag itago mo ito at isekreto mo, hindi maging masaya ang buhay niyo. Hindi ka maging successful sa panahon na kayo ay magsama. Kaya kung halimbawa, plano mong mag-asawa o magkaroon ng panibagong pamilya, ipakilala mo ang iyong anak sa una. Ipadam, iparamdam mo sa iyong anak na magkaroon ka na ng panibagong pamilya at kasama siya doon sa plano mo sa buhay. Huwag mong iitsupwera ang anak mo dahil karugtong na siya ng buhay mo. Diba? Sana po itong video ni Mama Cherry ngayon, sana ay nakapagbigay sana ako ng konting tip sa buhay-buhay dahil masarap magkaroon ng anak. Dahil ang anak natin ay regalo yan mula sa Panginoon. Regalo yan sa taas. Kaya wag natin silang pabayaan. Mahalin natin, palakihin ng maayos at aruga at alagaan natin sila para walang pagsisisi sa bandang huli bilang isang magulang. Yun po. Masarap maging tawagin tayong nanay or tawagin tayong tatay. Masarap lalo na pag may edad na kayo. Doon nyo na po talaga maramdaman na mahalaga at masarap magkaroon ng anak na mabait at masunurin dahil napalaki mo siya ng tama. Napalaki mo siya ng Hindi naramdaman yung pagkukulang. Thank you, thank you po. Yun lang. Salamat po sa pagsubaybay sa channel ni Mama Cherry. At kung hindi pa po kayo subscribe sa channel ni Mama Cherry, pakiclick nyo na po ang notification bell all dyan sa baba para updated po tayo sa lahat ng videos ni Mama Cherry. Dahil alam nyo naman po si Mama Cherry, mahilig magyaw-yaw. At kung halimbawa po meron kayong gustong ipagawa or meron kayong comment o kung meron kayong mga reaksyon, pakisulat nyo na lang po dyan sa comment section natin. At kung may request kayo, sulat nyo na po at hanapan natin or gawan po natin ng video dito sa susunod. Thank you po. Bye-bye!